Hello everyone! Ay, ginabi na ko.
Oh na, nakupangpang na.
Ha?
Kuha na dito, nawa na paslot.
Hala, walay agianan? Hala, paano tayo makadaan?
Wa. Dari.
Dudong! Okay ra na si Dudong, no?
Ay, dada. Oh. Yes.
Agi.
Mama.
Hala, ang ganda na dyan.
No.
Padaan niya, Dong.
Mm.
Kinay ra mo ha, kay maumod mo.
May.
Dahan lang. Dahan-dahan lang.
Dako nga ko.
Dahan lang. Dahan-dahan lang. <laughs>
Okay.
Dudong. La.
Oo. Hmm.
<laughs> Misukarap si Dudong.
Ay.
Dong, agi ako, Dong. Ya, ngari agi day. Ya. Ush, ah, ah. Hay, ang sarap dito. Okay na ba?
Yeah.
Wow, very good.
Yay!
Hala, ang ganda dito, day, no?
Ah!
Diba? Hi, kambing! Ala, inang kambing, oy! <laughs> Guys, mao pa'y pag-abot na ko gikan sa...
Dali, Johnny!
Ay, nangihi siya. <laughs> Yes.
Johnny! Dali ka!
Aha. Oh, nagkapuste na doon. Ara man ni. Oh, di ba?
Dala ka malin! Dali, Johnny!
Oh, nilta kay dari no. Ay, kawaw. Wow na diha, day?
Oh! Oh!
Wow.
Ay, Johnny!
Talaga ba?
Johnny!
Hmm.
Dali, Johnny!
Ay. Sige, dali na rin.
Johnny!
Ah, magdodo mo to?
Ay. Ah.
O, sige, paglaro lang kayo dyan.
Ano mo kubilin?
Dili raman ko eh. Kay magpicture ko sa balay. Okay?
Ah! Yes.
Hep hep.
Ma'am.
Hooray! <laughs> Ah, ang talino pala eh.
Ore!
Hep hep.
Ore! Hep Ore!
Hooray! Hep hep.
Ore!
<laughs> Ay, ang talinong bata.
Dali, mali!
Psst. <laughs>
Hep hep! Ore! Naupaw.
Malirin?
Stop.
Mabuglag ka dyan, Malirin. Mahulog ka dyan.
Ako ni butong ko ka oy.
Ala, inang Malirin, oy.
<laughs>
<laughs>